Bigyan niya ako ng apat na notebook. Bigyan din siya ng chair, table chair.
We know that Kim's a star and she's always, she's so bubbly and parang mabilis siyang kumilos, alam niya na yung script, alam niya yung gagawin.
Pogi siya. <laughs> Um, very, alam niya yung ginagawa niya. Very
What is cute about me?
Everything. Sabi!
Tsura niya, sexy pero maganda.
Aking ilalahad ang iba't ibang klase ng love language ng pinakasikat na love team ngayon sa Pinas, ang tambalang Kim at Paulo na tinatawag ngayong KimPau. Matagal na silang laman ng chismis tungkol sa kanilang sikretong relasyon, kaya nama'y atin nang talakayin kung acts of love nga ba ang kanilang pinapakita on and off screen. Una sa listahan ay quality time. Napapabalitaang si Kim at Paulo daw ay lagi nang magkasama sa pag-e-exercise at paggagala. Marami nang nakakapansin na iba na ang kanilang kinikilos. Marami naman daw ang nagdaang leading lady sa buhay ni Paulo, pero hindi daw pa nila ito nakikitang kasama ni Paulo sa pag-gym. Ibang-iba daw ang turing niya kay Kim Chiu. Inamin din ng direktor na si Chad Vidanes na nag-aantayan din daw ang dalawa pagkatapos ng shoot ng What's Wrong with Secretary Kim. Kahit daw madaling araw na ay hindi pa daw umuwi si Paulo, inaantay pa rin daw niya si Kim. Pangalawa ay acts of service. Si Paulo Avelino ang tinutukoy nilang taga-sundo pala kay Kim Chiu sa Showtime. Talaga naman daw nahatid sundo pa ito. Sa mga events ay minsan hawak-hawak ni Kim ang cellphone ni Paulo at si Paulo naman ay minsan nang hinahawakan ang bag ni Kim. Spotted din si Paulo sa kamera na hinahatiran daw niya ng pagkain si Kim. Maging sa pag-gym ay tinitiklupan ni Paulo ng towel si Kim Chiu. Sa latest event ng KimPau sa Sorsogon ay kitang-kita ang pagpupunas ni Paulo sa pawis ni Kim. Pati na rin ang pag-aayos niya ng sintas ng sapatos ng aktres. Mala prinsesa ang peg ni Kim Chiu dahil sa pag-aalaga ni Paulo sa kanya.
Pangatlo ay physical touch. Kilala si Kim Chiu sa pagiging sweet at clingy lalo na sa kanyang mahal sa buhay. Inamin ng aktres ng acts of way din daw niya ay physical touch. Kung mapapansin nyo ang kanilang behind the scenes sa What's Wrong with Secretary Kim, si Kim ay minsan ay nakapatong ang kamay sa hita ni Paulo at lagi ding nakakurot kay Paulo Avelino during events at guestings. Hindi rin sila nakakalimot na mag-holding hands, nag-aantayan palagi bago pumunta ng stage, may kasama pang yakap at kiss kapag nagpe-perform. Pang-apat ay receiving gifts. Alam natin na itong dalawang ito ay mahilig magbigay ng gifts. Inamin nila sa interview na nagbibigayan na rin sila ng regalo sa isa't isa. Yun din daw ang way of giving love nila para sa mga mahal nila sa buhay. Panglima ay words of affirmation. Kahit hindi nila aminin ang relasyon nila in public, nahuhuli naman sila base sa lumalabas sa kanilang bibig. Dahil nagpupurihan sila lagi, laging kinokongrats ni Kim si Paulo, sinasabihan din ni Paulo si Kim na napakaganda at napakabait at hindi nila nakakalimutang i-compliment ang bawat isa.